Hello, welcome back, mga tol. Maayong buntag sa inyong tanan. Dinhi na sad ta sa atong Swertres Guide. Today is November 15. So naa tay best combi para 2 PM. Best. Ug naa pod tay eskalera. Basi mag-eskalera karon kay nag-trio man. So mamasin na sa tag eskalera. So padayon ta. So paki-like sa atong video, mga tol. Katong wala pa naka-subscribe, subscribe mo para updated mo sa atong mga paswertes dinhi, mga tol. Okay, recap ta sa atong resulta kagahapon. Atong resulta kagahapon is 387 and 702. Congrats sa niyo kung balikan ninyo, gihatag pa nato ni sa kaduha sa atong petsa 13, alas 5 alas 9. 702 target ra ba kayo? And then 77 ang 9 PM. Okay, trio gid siya. So basin mag-eskalera, padayon tag eskalera. Basin mag-eskalera karon, kita kumpiyansa. Okay. So paki-like sa atong video, mga tol, para updated mo sa atong mga password tres. Kani atong missing karon, atong missing is 1 5 6 9. 1 5 6 9, ayaw mo kumpiyansa na. Pwede ra ninyo ni pares-pares 1 5 6 9 and 1 9 5 9. Muna siyang pares niyo ana. 1 6 o sa pa umra. Kani mo tsada nga combination karon, no. Dili angay kumpiyansahan. 6 9 ug 5 9, ayaw mo kumpiyansa na. 6 9 ug 5 9 pwede pud kani. Para sa man pa, pwede ra gyapon kana sila pares 1 9 ug 5 9. Ayaw mo kumpiyansa na. Okay. So dinita. Dinita sa atong 2 PM best combination. Balikan na to ni. Ihatag naman nato ni kagahapon pero ato siyang balikan. Balikan nato ni kay basin mo birada ni. Okay. So dinita sa atong 2 PM. Atong 2 PM is natay 902. Ato na na siyang ihatag. 902 imo rin siyang parisan og kining 602 para slide pa. Okay. So dinhi din ta sa atong eskalera. Natay eskalera nga 5 7 6. Pwede ra ka magrambol na. 5 7 6 eskalera. Okay. So ayaw mo kumpiyansa na. Okay. So dinita.
Erase ta erase. Dinhi ta sa atong combination. Testingi lang gyapon ni sa 2 PM. 2 PM to 5 PM ni siya. 2 PM to 5 PM natay 614 og imo din siyang parisan og 694. Pwede ra ka mag target rumble na. 2 PM to 5 PM ay mo kumpiyansa na sa iya. So testingi lang basin mulusot gid na siya karon. Okay. So dinhi rin ta sa ato mga respetar ng mga combination. Natay pang respetaran ng mga combination. Kani 643, ayaw mo kumpiyansa na. Parisan pod nimo siya 642. 643 ug 642. Ball draw na lang na siya. 643 ug 642. Ayaw kumpiyansa kay basin maka busagak gid ni. Dayon natay asa nang erase? Erase at erase. 569 569 og 269 all draw. Ayaw kumpiyansa na. Kasi makatiyam-tiyam ta na. Makabusagak kita ni. Okay. So another combination. Special combination na to basi magkuan karon, magsulod gid ni siya karon. 7 0 5 9 4 594 special 594 hot combi. Atong hot combi, hot combi na to is hot combi 308 308 parisan din nimo siya og 316, 316. Ayaw kumpiyansa. 308, 316. Balikan ni nato ni siya. 108, 103. Respetari na lang kay basta mulusot gid ni. Okay. Labi na kani si 108 to. Okay, so dinhi na lang ta. Salamat sa inyong pagtanaw, salamat sa inyong suporta. Dapat dito is another combination dayo. Po, dili niya ang kumpensahan. 532. Kay kumpiyansa na kay nindot kay na. Target rumble lang gyapon kana 532. Okay. So 532 70 1 1 4 1 4 1 4 9 1 4 516 516. Okay. So 516. Ayaw kumpiyansa. 516 Bagduki. Target rumble. Okay, so kana lang. That's all for today. Testingan lang nato na basi mulusot gid na. So salamat sa inyong pagtanaw dinhi na po to. Bye-bye.